Wala nakagoy.
Ay, ano ba?
Sayang, wait lang.
Oh, sige ka muna.
Sira ulo talaga ito.
Kaya pala eh.
Dito na, te. May ilaw ko nalalaman. Di naman.
<laughs> Asan na ba si Pearl? Asan na ba si Pearl?
Ah! Hanapin mo doon. Tiyakit ka sa puno. Ay, hindi ako marunong umakyat sa puno, no?
Akin na, akin naman.
Ayan o, ano muna natin.
Pati yung kubo.
Yung kubo nga eh.
Oh.
Yan ang ganda oh.
Diba? Ang galing. Punta ka na doon sa bahay doon.
Ang ganda.
Ang mga hagdan-hagdan.
Ang ganda. Oh. Ganda oh. Oh, sige na. Ako naman. Oh, yan.
Punta ka doon, saka ano, sa ano natin.
Wait lang.
Oh, <laughs> i-YouTube natin yun.
Kunyari kumakanta ka MTV.
Oh, wala pang ano, wala pang.
Dali. Kay Boy Abunda.
Sira ulo si Alex.
Akyat ka rin sa may ano. MTV kunyari. Yes.
Sasali natin yung sa
Halika dito!
dito! Dito, dito, sa taas. Ang kapal ang mukha eh, no? <laughs> Oo, sa taas. Ayun, sino yun?
MTV.
Ay, sige, ang dami. Ikaw naman kaagad, ay upo ako! Shit!
Upo raw siya, shit. Para siyang si ano.
Parang si ano ah, parang artista dating napakain sa buhaya.
Yeah, artista. Problemado, tinatawagan ng asawa. Ayan, nababaliw na.
Bukas yan, bukas.
Papasok siya sa food area.
Sarado! Aba, hi, sir.
Oh. Kayo naman.
Dito tayo, ah. Upo.
Gusto nila magpa-food.
Upo, hi, upo.
Yan.
Wow, ayos!
Feeling si Dunya, ano.
Oh, ikaw naman! Ikaw naman!
Dali.
Uy!
Si Ate Ann. Ayan, pagod na pagod na siya.
Sarap!
Sarap daw.
Pagod na.
Sarap dito, no?
Oo.
Eh, si Ruby, si Ruby naman!
Oh, ito naman.
Ruby!
Para madilim.
Madilim nga eh.
Madilim dito, no?
Oo, madilim.
Sarap.
Kasi madilim dito, eh. I-edit ko yan.
Magsalita ka, kunyari, MTV.
Ito, si Ruby.
Hindi ko kami sa
Nagre-relax kasi galing siya sa massage. Tapos, paa, wakoy-wakoy bang paa? Akala mo eh siyang may-ari ng tropical. Ano ba yan? Hindi, dalawa sila ni Ann. Akala mo silang may-ari ng upuan. <laughs> <laughs> Oh, doon na naman. Doon, oh.
Ay, doon yan sa baba. Ay, maganda.
Uy, wow, ang liwanag pala dyan. Oh.
Ganda, oh. Ay, doon.
Wag dyan sa massager.
Ganda, oh.
Ayun, yun. Ay, ang ganda dyan.
Ay, napakaganda.
Ang ganda ng view rito.
Oo.
Sarap. Woo! Mahulog ako.
Oh, dito, dito na naman doon, oh.
Galing, oh. Tingnan mo, ang ganda.
Ulitin.
Ganda, ganda ng view.
Kunyari, bababa tayo dito, dito, tayo dalawa.
Baba.
Sige, sige ka.
Oh, pababa, pababa na sila kasi tapos na yung ano, yung massage nila sa paa.
Yung mas May aso dito ah.
Tapos maliligo na sila, maghuhubad sila. <laughs> Ay,